Utay, hello! Asan ka ga?
Are,
Saan ka galing?
Sinide ko yung ating tira-tira doon, yung mga laglag doon sa ating pininis.
Sabi natin yan.
Nagkakaunti na are.
Ano kang titigas na rin? Ah, ano ka mga buo yata ang hollow block eh.
Ay, yung mga laglag doon, aking kinuha.
Anak, balik eh, balik eh yung haluin ng maganda.
Oh, sabi ka ayaw pang ibaon din eh, sa mga butas-butas na are.
Balik eh. Ala, ibalik mo.
Inyo ilubog na lang.
Sa titigas niya yan, eh, yung haluin ng maganda.
Naku. Kaka, reklamo ng maso na are. Sa halip na ibaon na lang din eh. Isasama pa doon sa halo. Kakareklamador ng maso na iyon, ay hapon na hindi pa naisama ari. Ito pang ipasama din sa, sa halo.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
O, ari na ho.
Ano, sakto na ganyan.
Siguro, isakto na ari. Ay, sinaid ko na lahat eh.
Lalagyan na din eh. Iyong linisin na yung ating gamit doon. Ano ba rin nalutang na rin?